Sir Mel, may, may babalita ko sa'yo.
Oh, Kuya Buddy. Ay, ano yan?
Yung kapitbahay natin dyan.
Eto, to, to, yung kapitbahay natin na yan.
Dyan, dyan, oo.
Oh.
Oh, diba? Dumating yung kaibigan niya, nanghihingi ng tulong.
Mm. Oh, tap.
Gipit na gipit yung tao.
Tapos, tapos.
Hindi pa lang binigyan.
Ha?
Ang sama niya.
Ang sama.
Di ba dapat ang magkaibigan, nagtutulungan, nagdadamayan?
Oh. Oo, oo.
Di ba may kasabihan tayo na pinagpapala ang nagbibigay kaysa binibigyan?
Oo, totoo.
Di ba?
Totoo. Eh, Kuya Buddy, papunta kasi ako dyan sa tindahan.
Ha? Ayan.
Oo, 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 kasi may ano ako dyan eh, may pinalista ako. Nakalimutan ko yung wallet ko eh. Baka pwedeng makahiram muna para mabayaran ko na.
Alam mo, Sir Mel, yung kapitbahay natin dyan, may point yun. May point siya. Di ba?
Oh?
Ang hirap, alam mo, ang hirap na kitain ng pera ngayon. Kaya kailangan natin magtrabaho, kumayod, di ba?
Oh.
Huwag tayo nga asa sa mga kaibigan natin dyan, mga ano dyan, kailangan natin kumayod. Kasi ang hirap ng buhay natin ngayon. Di ba? Dapat paghirapan natin.
Lumalayo siya.
Huwag tayo nga asa sa iba.
Ang dami na niyang sinasabi, oh. <laughs>